Yan mga idol, 3.5. Anong bloodline, boss? Boston, yan. Boston sweater ni Boss Nelson. Ito sa ito. Magkano? 4.5. Ano to? Sweater naman, ano? Ayan, solid ang katawan nito, no? 4.5 mga idol kay Boss Nelson. Ganda, oh. Kay Boss Nelson yan, mga idol. Yung hats mo, 4.5 din. Nagulang din, ano? Maganda, oh. Oh. 4.5, 4.5 mga idol. Kay Boss Nelson yan, no? Maganda ng katawan. Mga idol, gaganda ng katawan nito, oh. Oh. Mga kak na, mga idol. 4.5, 4.5 lang kay Boss Nelson yan. Oh. Mga idol, ayan, oh. Boss Nelson, paulit ng number natin.
955967277.
Ayan, kontakin nyo lang si Boss Nelson. Gaganda ng manok, oh. Oo. Solid. Ayan, 4.5 din. 4.5 din to. 4.5 mga idol. Ayan, oh. Eh, Boss Nelson yan, mga idol. Kontakin nyo lang. Ayan. Ayan. Ganda ng katawan nito, mga idol, oh.
Ay, yan.
4.5, 4.5 mga idol, oh. Ganda ng katawan, mga idol. Ayan, kay Boss Nelson to, mga idol. Ayan, oh. Ganda, oh. Eh, Boss Nelson pa rin to, mga idol. Ayan, oh. 4.5, 4.5 yan, mga idol. Ganda ng katawan, mga idol, oh. 4.5, 4.5. Eh, Boss Nelson, ayan, oh. Ganda ng katawan, mga idol. Ito, solid, oh. Gulang na to, no? 3 taon na, oh. 4K siya, 4K. Yun, 4K din, ano? Oh, lahat 4K. Ah, lahat pala. Oh, yun, mga idol, 4K ba lahat, oh. Solid, oh. 4K daw, mga idol. 3 taon na to, mga idol. Oh. Grabe naman yung katawan, oh. Solid. Solid ang katawan, mga idol. Oh. 4K.
Pumpkin yan mga idol. Oh, ganda ng katawan, no? Oh. Diba mga idol? Ganda yan, 4K yan mga idol. Ito, Henny, oh. Ganda ng Henny, oh. Oh. Solid Henny. Mga idol, 4K lang yan. Solid Henny, mga idol, 4K. Solid yan, mga idol. Henny. Ang ganda ng katawan nito, oh. 4K, mga idol. Ang ganda. Solid. Oh, poging-pogi. Ito 4K din, boss. 4K din, mga idol. Ayan, oh. Magulang din, ano.
Ayos magulang yung dala na.
Oh, ayan, oh. Solid yung mga manok ni boss ngayon. Every week yan, sila boss nandito. Tahan nyo lang. Nagro-groto ba kayo? Hindi na, no? Malayo na kayo dun, ano?
Hindi ako siya
Kaya kay Boss Jeff to.
Ay, medyo sikat-sikat niya. Lalaki.
Mga idol. Eh, Boss Jeff ba ito mga ito? Hindi. Sa inyo? Bibigay kayo number? Number nagbibigay kayo? Kay? Ah, doon. Kay ano? Ayan, 4K mga idol. Maganda, oh. 4K. Mga idol, oh. 4K din daw to. 4K mga idol. Ayan. 4K. Mga walang number, ay magbigay ng number eh. Pero mga taga Pampanga to mga idol.
Raspak yan, di ba?
4K, 4K ito mga idol.
4K din, oh. Solid. Matatanda na, magugulang na. Magugulang na yun, mga idol. Hindi ako makapagsalita. <laughs> Ito mga idol, oh. Oh, 4K daw to, 4K. 4K mga idol. Ayan, oh. Ayan ang sitwasyon mga idol ngayon sa Bocaue. Grabe ang sitwasyon ngayon, oh. Napakaraming tao. Oh. Oh. Ayan, ganyan ang sitwasyon. Kaya kailangan madaling araw pa lang pupunta na kayo rito kasi may namamakyaw. Ilang linggo na may namamakyaw ngayon. So kung pupunta kayo dito, pupunta lang kayo na madaling araw. Ayan, grabe ang tao ngayon. Oh. Gaganda ng mga manok dito, oh, 4K. Pero mga solid, mga idol. Ito, idol, 5K. Ayan, oh. Kanawayon. Kanawayon din tong babae. Oh. Ito, ano. Pares, 5K daw, mga idol. Kanawayon. Kanawayon pares, mga idol, 5K. Bilhin nyo na to. Yung si Dagol, oh. Boss, magkano yan? 5K? <laughs> Ito, 5K daw to, mga idol. Kanawayon. Kanawayon pares, mga idol. Kanawayon nanay. Ay, kanawayon yung pulit. Kanawayon yung tandang. 5K na yan, pares, mga idol. Kay Boss Jeff to, Boss Jeff. May number tayo ni Boss Jeff, baka gusto niyo akong kunin. Yung mga nagpapahanap ng kanawayon na pulit, ito, meron na. Pares pa, oh. Solid, 5K na to. Tawagan nyo lang si Boss Jeff. Tawagan nyo lang.
Ito, boss. Uwi lang kami. Tumawad niya pagka nakursundahan ko eh.
1.5 na lang daw, 1.5.
Gusto niyo, ibitaw niyo anak. Eh, malakas kayo kupa eh. Sino?
Ito, oh. 1.5, 1.5 daw. Mga idol.
Mga idol, ito, kagulo dito. Oh. Oh. Ito ang sitwasyon dito pag ano, tanghali na, nasa labas yung mga manok. Dito kayo makakakuha ng mga mura. Ayan, oh. Oh, si Boss Joey. Oh. Kunti na lang yung ano, mga manok nila. Ayan, oh. Oh. <laughs> Manok lang.
1.5 na lang, 1.5.
Ayan, oh. Gano'n daw yan?
Dos.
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 Luwag-luwag na doon sa dulo. Hanggang dito pa rin ang manok.
1.5 lang, oh.
Ayan, oh.
Dala muna mamaya na.
Ano ba yan?
3.5.
3.5, oh. Mga idol, oh.
Kelso.
Kelso, Kelso, mga idol, 3K. Ayan. Kaso wala lang number to si boss eh. Oh, di nagbibigay ng number to.
Walang number si Boss Zero, mga master.
Pero puntahan nyo lang dito sa Bocaue, mga idol.
3.5. Yan, Yelmore na yan.
Oh, 3.5, 3.5, oh. Ito 4K to mga idol, 4K. Solid kasi to. Oh, 4 years na. Ayan mga idol. Ito oh, 3K, 3K mga idol.
Boss, dito Boss Zero, magkano to? 3.5 po. Ano ito, SBR?
3.5, 3.5 lang mga idol.
Melting Black.
Oh, solid ang mga manok ni boss. Ay si boss oh. 3K, 3K, puntahan nyo lang dito mga idol. Solid ang mga manok niyan. Ito oh. Oh, solid, solid ang mga manok niya mga idol. Puntahan nyo lang, napakadaming tao ngayon dito sa Bocaue mga idol. Oh, oh, solid oh. Mura pa magbenta si boss eh. 2525 lang oh. Murang-mura. Ayan. Ito boss, magkano? 3, 2.5 lang din?
2.5 lang, yung dalawa.
Oh, mura, 2.5 lang oh mga idol oh. Oh. 2.5, 2.5 lang.
Ito, Boss Zero, hats to, no?
Oh. 2.5, 2.5 lang yan kay Boss Jerome to mga idol. Oh. Murang-mura. Kontakin nyo lang si boss.
2.5, 2.5 lang mga idol. Bibigay ko yung number, boss.
Sa kanya.
Ah, kay ano, oo, kay Boss Jerome na lang, ano. Ayan, 2.5 din. O, 2.5 lang din daw to mga idol, oh. Oo. Ayan, dito yan sa Bocaue mga idol. Punta lang kayo dito. Idol, dito sa bagong seller ulit natin. Taga saan kayo, boss?
Malolos.
Malolos lang. Ayan, Malolos. 1.8 lang daw to mga idol, oh. Oo. Murang-mura. 1.8 lang. Ayan, oh. Ito din, magkano to? 1.8 din?
Ah, 2-3 yan.
Ah, 2.3. 2.3 mga idol. 2.3 daw to mga idol. Oh. Nagbibigay kayo number, boss?
Oo.
Sige, boss.
0997-395-4468.
Yun, kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye nito. Mga mura lang, 1.8, 1.8 lang. Ito, 2.3.
Magkapatid yan eh.
Yun, saka yung Henny. Magkano yung Henny doon? 2.3. Ito, 2.3 daw mga idol. Yan, 2.3 yan mga idol. Yan, 2.3 yan mga idol ha. Okay.